Hello guys, dito tayo ngayon sa Talisay guys, papunta ng Tagaytay. Bali, nag-stop over muna tayo kasi kumain tayo ng Pares. Ito yung Pares ni ate yan. Pares yan. Ito yung papuntang Tanauan. Tapos yung papunta naman ito, yung Tagaytay. Yan. Tagaytay na yan. Bali yan ang ating akitin ngayon, yung Tagaytay. Yan. Kailangan tayo magpahinga kasi galing ako ng Batangas City. Ay kailangan kong ipahinga yung aking boardsman kasi para ready siya sa pag-akyat doon sa sigsag. Ano yan guys, matarik. Tapos hindi maganda yung panahon, umambon-ambon tapos madulas. Ito yung ano, ito yung sa ano, sa puntang Batangas, Tanauan. Yan yung pares ni ate yan. Pares. Pares sa Talisay. Yan po ay ano, sigsag papuntang Tagaytay. Ito po ay nasa ano po tayo ngayon, nasa Talisay Road. Pag nagabi po kayo dito guys, kain kayo dito sa pares ni ate oh. Maraming ano, maraming taba. <laughs> Anli taba guys ng baka.
Yun guys. Shout out sa lahat ng mga driver dyan. Ha. Kung nagustuhan nyo guys yung aking upload video, pakishare na lang po. Maraming salamat. God bless po. Ingat po tayo sa biyahe.